Hurry up, Amando. Tawagan mo ang DNA testing center. I need to know if Jericho is another scammer among us.
Ako nang bahala, madam.
What if ipa-DNA ko na rin yata ang mga staff natin? Kaya sa linggo-linggo, eh may nag-a-announce na isa siyang Palacios.
Ma, kumalma ka muna. Hindi ka ba natutuwa na may dumagdag sa mga kamag-anak ninyo?
There's only one Palacios that I'm excited to meet, Sam. And that is Paco's baby. Your baby. Kailan nga pala ang next check-up mo, sasamahan kita.
Eh, hindi na, Ma. Okay lang.
No, Sam. Pregnancy is not a one-woman's job. Kailangan may kasama ka. Kailangan may katuwang. Wala man ang asawa mo. Nandito ako para sa'yo, anak.
Anak?
Ganyan ba talaga yung mga mayayaman na yan? May bigla na lang susulpot at magpapakilalang kamag-anak nila. Ay.
Oo nga, no? Una si Ate Bev. Kesyo magkakaanak daw siya kay Kuya Basil. Tapos pangalawa, yung si Peter. Tapos ngayon si Kuya Jericho. Ha?
Beverly? Peter.
Eh, bakit nga ba?
Nung sinabi po ni Beverly na magkakaanak siya kay Basil, may pumatay po sa kanya. Si Peter naman po, nung sinabi niyang palasyo siya, may pumatay din sa kanya.
Tinawag niya akong anak?
Asawa ka ni Paco. Nanay ka na magiging apo ko. What will I call you then? Hindi ba, anak?
Sabi ni Sergeant Royales, ninakawan daw si Peter.
Pero Nay, lahat po sila namamatay.
Ate, Pareho ba tayo nang iniisip? Di kaya may sumpa ang lugar na to?
Uy, ikaw nagdididikit ka ba kay Rebecca? Nahawa ka na dyan sa pagkakulong-kulong niya. Walang sumpa. Sadyang may mga tao lang naganid at saka malademonyo.
Pero Nay, may point po si Ward. Nagsusunod-sunod na po yung namamatay dito sa estate. Nakakabahala na. Tapos wala pa po si Abdul.
Hoy, wag mo na nga ang isipin si Abdul. Mas mabuti nga na hindi na siya naka-assign dito sa estate. Bawas din dyan sa isipin mo.
Oo nga, ate. Pero sa tingin niyo, Nay, sa dami-dami namamatay dito sa estate, sino kayang pumapatay sa kanila?